And alright. So napanood nyo kanina si Marian, ano. Uh, mamaya magpapasurvey ako kung sino ba yung uh, sa tingin nyo na <laughs> pwedeng itambal kay Marian. Ano lang naman, bilang sa, sa serye lang naman guys. Serye lang po. Ano? Huwag niyong isipin na ayan na naman, uh, puro na lang kayo ganyan. Uh, alam niyo po, kung walang serye, mahirap mag-isip ng content. Di naman pwede na puro na lang tayo bisita, ano? Bisita, bisita. Laking tulong po ng serye natin kasi may content tayo. Ayan, siyempre, yung content na yun makakatulong mismo sa ating mga bida, especially kay Marian. Razmar. Ay, grabe. Grabe ang Razmar. O, sige nga, at comment nyo below. At tingnan natin kung ilang percent ba, no? Comment nyo kung sino yung inyong na, ano, ano. Uh, si, tawag dyan? Si Edwin ba? Si Raz? Edwin or Raz, ano? Edwin yung isa sa uh, Australiano, no? Yung medyo, ano, yung panganay. Yung panganay si Edwin. Tama si Edwin yung panganay, di ba? Edwin or Raz? Ay, grabe. Ang dami kay Raz, oh. Raz, Raz, Raz. Raz. Ayun yung sa, ano, sa kay Edwin, sa Australiano. Sabagay kasi parang ano yung, yung Australiano, ano, medyo inosente. Baka mahirapan sa... Pero kayo po, kayo po, kayong masusunod dyan. Pwede namang anuhin muna natin. Ano yun? Pwede namang anuhin muna natin, di ba? Parang uh, pakilala sila parehas. Kung sino ba yung uh, <laughs> mas malakas yung dating. Grabe guys, <laughs> nakakaano to ah. Ay, grabe. Bigyan po si Ryan ng love team. Ah, hindi pa po pwede si Ryan at ano ko yan. Um, ano ko si Ryan ay, um, kumbaga, sidekick ko yan si Ryan dito. Pag may love team baka maano. <laughs> Baka maging busy <laughs> sa love team. O, sabi ni Colonel Edwin daw. Ayan, Edwin, Raz, Edwin, Raz, Edwin, Edwin, Raz, Razmar. Dami kay Raz ah. Ayan, halos, nasa nakikita ko parang ano, um, parang ngayon ay nasa ano na, uh, sixty-five thirty-five. sixty-five percent yung kay Raz. Ayan o. Ayan, puro Raz na nakikita ko. Ayan, Edwin, Edwin. Edwin, Edwin. Ay, grabe. Lumalaban. Naging forty percent na ang Edwin. Si Edwin po yung panganay sa Australiano, guys. Ano? Yung panganay doon.
Pakita ko sa inyo si Edwin. Uy, pambihira. Maganda, pwede naman yan, di mo, ano natin, yung parang magpapakilala sila parehas and kung sino yung mas nagustuhan nyo, di ba? <laughs> Uh, pakita natin si Edwin. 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 Ay. Ay, mali pala. Si Edward pala. Si Edward pala yung panganay. <laughs> Nalito ako, guys. Sorry, sorry. Nakakalito. Di pa rin ako nagtama sa dalawang to. Ay, tama. Edwin nga. Ano na ba? Ang bihira naman. Tama, si Edwin nga, guys. Edwin nga. Tama ako. Si Edwin yung ano. Si Edwin yung uh, panganay. Check natin ang kanyang picture dito. Ay, grabe si Edwin, oh. Para makita nila kasi kahit ano, kahit kambal, may pagkaka, ano sila eh, may pagkakaiba sila eh, kahit kambal sila. Hindi naman sila talagang magkamukha. So, asan ba dito si Ed? Si Ed? Siyempre, mauna yung panganay. Siyempre, big, uh, respeto sa panganay, di ba guys? So, ito si Edwin. Unti ng picture ni Edwin. Pambira si Edwin. <laughs> Edwin! Asa yung mga picture mo dyan? Ba't ang unti? <laughs> Pambira naman, oo. Ay, ako pala may mga picture. Hindi ko na ano. Hindi ko na. <laughs> May picture nga pala na ako dun sa tawag dyan. Sa cellphone ko. Ayan, to si Edwin, guys. Medyo bata pa si Edwin. Yun nga eh, yan din ang naano ko. Pero tingnan natin. Yan si Edwin, oh. Yan nasa harap. Yan, nasa harap si Edwin. Yung panganay. Grabe. Pero si Raz kasi, kawawa si Raz, ano guys? Malungkot talaga si Raz eh. <laughs> Malungkot si Raz, guys. Kasi yung hinahanga niya sa Kalingap Angels, Yun na nga niya guys sa Kalingap Angels ni Raz ay umalis guys. Sumuko. Di siya pinaglaban. <laughs> At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. <laughs> Ay nako Raz, sana okay ka lang bro. Uh, <laughs> Huwag si Raz kasi para kay Dara pagdating ng araw. Ayun. Alright, so Patrick, Edwin. Aba, may naligaw na Patrick ah. Kuya David Vlogs. Aba, may naligaw na Kuya David Vlogs. Sabi ng kambal kay ate na magkunhan daw sila. <laughs> Marian at Edwin, ganda ng combination, Tisoy. Ay, grabe. Ang pogi ni Edwin. Edwin. Aba, lumakas ang Edwin. Si Edwin kasi, ilang taon na si Edwin? twenty? So, parang panganay si Marian ng isang taon, I think. Si Raz naman, twenty-one. Yan. Ayan. Deserve ni Raz siya muna para makamove on. <laughs> Ay. Si Edwin kasi nakikita ko sa kanyang kabataan ko. <laughs> Tibay ka talaga, Kuya Nel. Kuya Nel, si Kuya Jens na lang daw, sabi ni Kuya P. <laughs> Marian at Edwin. Ay, grabe naman, guys. Sabagay. Sabagay. Ayun, lumakas ang Edwin. Parang naging ano na, fifty fifty na. Parang naging fifty fifty na. Paano ba si Dara gusto ni Raz? O, kaya nga. Mukhang ano guys, mukhang Edwin ang lamang dito. Mukhang Edwin. Ayan, pwede. Try out muna Kalingap Rab kung anong mas may spark. Uy, pwede, no? Subukan muna natin, no?